Ito na kaya yun yung hinahanap kong bunker? Or ito yung daan papunta doon kasi may nakita ko dito. Ito. Ay, nakasimento. Hindi mo siya basta-basta makikita kasi halos kahawig na siya ng bato. Siyempre sa tagal na rin siguro itong ginawa. At sa tingin ko hagdan ito. Oh, ang ganda ng pagdali sa bato. Unang step ito, yung unang pinakita ko sa inyo. Pangalawa, pangatlo, pangapat, at may mga susunod pa. Check natin kung ano yung mayroon sa taas. Ayan. Ayan yung paikot niya. Tapos, ito yung mismong bato. Kita agad yung mga paparating eh. Ito nasa taas tayong bahagi tapos clear yung palibot. Sa patuloy ko ng paghahanap ng bunker guys, sa explore natin to, sa expedition natin to, may nakita ako dito at may natuklasan ako ng panibago. Kala ko siya una, box lang siya, nakabox na may bato, naka-fix, nakadikit. Pero nakita ko na hagdan nga siya. Hagdan yun, no? Baitang by baitang, step by step, sa dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat pala yung nakikita ko pero baka may mga susunod pa doon. Ito bato ito, malaking bato. Ayan. Akyatin ko yan, papakita ko sa inyo or samahan niyo ako sa video ito kung ano yung makikita ko dyan, ipapakita ko rin sa inyo. Ayun o. Baka ito, hindi kaya ito na yung sinasabi nila na bunker pa. May mga ginawa na ako na video, yung mga unang ginawa ko sa inyo na pinakita ko, bunker yun, sabi na bunker, tapos may mga haka-haka na may dalawa pa, tapos wala pa nga nakakita. At sa tingin ko ako pa lang din yung nakakita nito, nakasaksi nito or nakakita ng hagdan na to. Wala pa kasi, wala pang daan masyado, talagang tago siya. Hindi mo siya makikita kapag hindi mo talaga siya mapapansin kung dadaan ka lang or hindi mo siya hanapin. Pero syempre yun yung pakay natin. At kung ano yung kakaiba sa bato, tinitingnan natin. May mga inakyat na ako, may mga pinuntahan na ako, may mga nakita tayong sign. Tapos ngayon, panibagong discovery na naman to. Kaya yun, let's go. Samahan niyo ako sa video ito guys. Akyatin natin yan. Ayun no. Ayun no. Oh. Ito yung unang kita ko. Ikala ko ito lang. Nakabox lang siya. Pero may nakita akong isa ulit, pangalawa, na kaya sabi ko na hagdan ito, hagdan kasi ganda, ang ganda ng pagka baitang niya or step by step. Ano man yung makikita natin sa taas, kaya samahan niyo ako sa video ito. Ayun, nasa malaking bato. Ang laking bato to. Tapos ito, masuka lang pero bato yan, halos bato. Tapos medyo ano talaga siya eh, patarik siya kaya ginawa ng hagdan. At sa tingin ko matagal na tong ginawa or matagal na to dito. Yan o, hindi mahalata masyado. Ayun o.
Oh, ang ganda ng pagkadali sa bato. Halata na ang tibay ng pagkagawa. Unang step ito, yung unang pinakita ko sa inyo. Ayan. Pangalawa. Pangatlo. Pangapat. At may mga susunod pa. Check natin kung ano yung meron sa taas. Masukal na. Akyatin natin to. Tingnan natin kung ano makikita natin dyan. Kung ano man yung makikita ko dyan, ay papakita ko din sa inyo. Ito yung unang nakita ko na nakabox sa bato. Sabi ko, parang kakaiba. Ayun no. Hindi ko pa alam na hagdan pala. Kasi kaya ko siya nasabi na hagdan. Kasi nga may pangalawang box siya or talagang ginawa para apakan, step. Or ano, step by step or baitang by baitang. Tatlo pa lang nakikita natin. Tingnan natin sa taas pa kung ano pang mga meron dyan. Kung hanggang saan yan. Kasi kung may hagdan, malamang mayroon talagang mayroong nasa taas. Tsaka wala mga kabahayan dito. Sabing gawa nila ng bahay, wala. Nasa bundok tayo. Andun yung bato na malaki. Ang laki niyan. Tapos to, bato rin ito. Nagsuka lang duman na pero bato yan. Halos bato ito. At yun, akitin natin. Let's go. Ito yun. Ito yung unang step niya. Ito yung pangalawa. Ayun o. Pangalawa. Ayan. Ingat lang tayo kasi hindi natin alam kung ano yung nandito. Yan. Ito yung pangatlo. Ano pangatlo? Tapos pangapat. Ito. Ayan. Dikit na dikit siya sa bato. Ito malaking bato to eh. Ito, bato. Pangapat. Panglima. Hindi masyadong ano, hindi siya masyadong lutang, pero mayroong step. Panglima.
Tingnan pa natin sa iba. Pang-anim. Oh, wala na talagang masyadong daan dito kasi ang sukal na. Oh, simento rin yan, oh. Ayan, ito. Yan. Anim. Pang-anim na baitang. Pito, pang pito. Ayan. Pang pito, yan, oh. Simento. Ang ganda ng pagkalagay nila. Talagang ginawa para daanan. Pang pitong step nakita natin. At yan, dito. Yeah, ingat lang tayo kasi madulas. Hindi na natin nakita ito, pang walo. Ayun, oh. 7 step. Ano, pang walo. Oh. Ayan. Ayan. At ito, bukang gumuho na or nag-dislocate, disalign na. 7 step. 7. Medyo naglihay na siya pero hindi pa rin basta-basta, tibay pa din. 7. At ito, yung pangwalo, 8. Ano? 8 na step yung nakita natin. Hindi ko alam kung hakbang niya pa to eh. Or entrance niya na natakpan, hindi ko alam, hindi ko sure. Ayan, oh. Ito yung pangwalong step niya or simento. Ayun, hindi ko alam kung may bakal siya eh. Pero ano niya siguro to, step niya to. Ay, bakal niya oh. Na ano lang, na ano, naangat. Yan. Hanggang dito lang yung nakikita natin, pang walo. Hindi pa natin alam sa taas kasi sobrang sukal na. Sobrang sukal na to. Pero sige, check natin. Ingat lang kasi matarik talaga siya. Baka magadulas tayo, malaglag tayo. Ayan. Check natin muna to. Hanggang dito yung huling nakita natin eh. At wala na. Hanggang dito lang. Hindi kaya dito yung entrance niya na natakpan kasi lupa to eh. Parang papasok siya. Pero hindi naman kasi bato ito. Bato ito, malaking bato. Ang sukal na masyado. Ah. Ito yung last niya eh.
Last na step. Tapos may tambak na lupa. Hindi na natin alam, hindi natin sure kung may dugtong pa ito. Yan oh. Medyo taas pa yan. Sige, subukan natin akyatin yan. I-search natin to yung buong bato. Pero overall dito, hanggang dito lang yung step niya eh. Ito na yung pinakalas na nakita natin. Simula dun sa baba. Hanggang 8 step. Check ko lang muna ito. Oops. Step lang rin talaga siya. Dito lang tayo talagang sa sobrang tagal na yan. Na ano na ng ugat ito. Parang naangat siya ng ugat. Hindi natin tumadaan kasi masyadong masukal. Tapos yung mga loose gravel. Ito hindi rin ito pwede kasi bato. Pero dito tayo sa side nito. Yan. Check lang natin yung buong bato na to, paikot ng bato na to. Baka dito yung papasok. Baka makita natin ito yung masaksiyan na natin or makita natin dito yung bunker na sinasabi nila, baka ito na yun. Kasi nakakaiba talaga or kakaiba talaga siya dito. Malayo ito sa kabayan. Yan, i-search ko lang. Dito ako dadaan sa kabila. Dito na tayo sa mismong bato nakapatong. Kung saan yung hagdan ang inakyat natin doon yung hagdan. Inikot natin to. Sinearch natin to. Pero wala tayong makita sa sobrang sukal. Sa sobrang sukal. Pero malamang mayroon yan dito dating property or yun nga, ginawa kasi may hagdan nga eh. Sa part na to. Natakpan lang or tinakpan. Pero meron yan dito kasi may hagdan. Ano yung purpose ng hagdan na yun, di ba? Kung bakit may hagdan, meron talagang kung ano sa taas na ginawa. Ayun no. Ayun no. Ang laki kasi bato to. Halos bato yan. Try pa natin mamaya hanapin lang. Diyan lang yan. Hindi ko pa talaga na search masyado. Dandahan lang ako kasi hindi ko alam kung anong meron dito. O baka yung maapakan natin bangin na madiretso tayo mahulog kasi ganito hindi natin alam. Pero yung baba kasi dito bato. Bato yung baba nito. Malaking bato yan. Katulad yan, oh, yan oh, bato. Pero ingat lang sa bawat step, dandahan lang ako kasi baka hindi ko alam baka ano na siya. Open na yung maapakan natin, mahulog tayo. Kaya ayun, hanapin ko pa dito sa side na to kung anong meron. Hindi natin nakita yung pinaka entrance kung may bunker man dito or kung papasok. Hanggang doon lang tayo sa pinaka last step na pinakita ko sa inyo kanina. Hindi na natin nakita kung anong meron dito. Pero yun nga, malamang meron talagang kung ano sa taas kasi nga merong hagdan eh. Siguro sa sobrang sukal hindi ko lang makita sa ngayon. Hindi tayo handa para dyan, wala tayong dalang itak panglinis sa kung ano madaanan natin, maklear natin.
Wala tayong mga gamit at wala akong kasama. Mahirap mag-risk, i-risk yung sarili ko dito na talagang i-search ko to lahat na wala tayong kasama. Pero yun nga, mayroon talaga kung anong mayroon dito sa batong ito. Hanapin pa natin. Hanapin ko pa, hindi lang hanggang dito. Siguro yung another side nito, basta yung buong bato, halos bato ito eh. Iisa-isahin natin to. Hindi lang muna siguro sa ngayon kasi hindi ako handa para dyan. Wala akong mga dala like itak na panglinis at saka anong oras na rin ito. Kaya hanggang dito lang muna yung video ko. At uwi na ako sa ngayon. At paghahandaan ko to. At sana sa pagbalik natin dito sa sunod may makita na tayo na bunker. Kasi hindi siya normal or talagang may kung anong mayroon dito sa taas kasi mayroong hagdan eh. Tapos tayo pa lang yung nakakita, tayo pa lang yung nakadiscover kasi mahirap siyang makita. Hindi siya makikita kung hindi yun yung pakay natin. At siguro sa mga next na expedition ko, explore ko dito, makikita na natin. Baka ginawa siya para spatan kung ano man yung pwedeng ano dito mag-spot sa area na to. Kasi overlooking siya. Ayan. Ayan yung paikot niya. Tapos, ito yung mismong bato. Malaki. Tapos doon yung hagdan. Kaya siguro baka ginawa yun. Yun nga kung may mga sundalong Hapon dito, dito magandang spatan. Kasi kita agad yung mga paparating eh. Nasa taas tayong bahagi tapos clear yung palibot. Kung mapapansin nyo, sa ganitong content na ginagawa ko, ganito palagi yung suot ko. At hindi ko ito ginagawa ng tuloy-tuloy tapos pinuputol-putol ko lang yung upload, kundi binabalikan ko lang siya. Kasi medyo malayo rin to sa bahay. Dito lang talaga sa lugar namin pero hindi talaga mismo dito kami nakatira. Malayo, may nagbabiyahe pa ako, nagbumotor para makaakyat sa dam. Inaakyat ko pa yung taas ng dam para maka-explore dito. Ganito palagi yung suot ko kasi makapal ito yung jacket na to, makapal. Ayun o. Makapal ito na jacket. Ayan. Para laban ito sa mga kung anong tinik na madaanan natin. Mahulog man tayo, magulong-gulong man tayo, hindi tayo makapal to eh. Masulit talaga. Kaya ito yung sinusuot ko palagi sa content na to. Yan. Yun, abangan nyo lang yung mga susunod kong gawing content. At marami pa tayong gagawing content about sa pag-i-explore dito at paghahanap ng bunker. Peace.